Mm. Sige. Ah, dance nga. Sige, ikembot. <laughs>
Yung pusa naman. Yung pusa naman.
Ah, sige, sige.
Pusa. Yung pusa.
Ah, dance nga, dance. <laughs> Tingnan ko yung dance ng baby. Ay, aray, aray. <laughs> Uy. Tapos na.
Yung pusa naman.
<laughs> Yung pusa.
Yung pusa. Ah, ah.
Tinitingnan ko lang sandali lang ako kung may kembot pa si Louis. Oh. Sige daw, dance nga. Tingnan ko daw ang dance ng baby. Uy.
Ikaw ba?
Kantahan mo nga. Itaktak mo.
Mo. Tak mo.
Itaktak mo.
Tak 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 tak. Tak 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 mo.
<laughs>
Tak tak tak.
Sige pa, kanta ka pa para sumayaw.
Tak tak mo. Tak tak mo. Tak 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 mo. Tak tak tak.
<laughs>
Pusa naman.
Yung pusa.
Ah ah.
Regalo ni Lola.
Ah ah. Ah.
Ah, pakita muna natin yung mga ano, pasalubong ng Lola. Ito, Barbie. Oh, yan ang pasalubong ng Lola. Yan. Barbie siya na ano, remote control sa D V D game. Yan. Ah, ito yung D V D game. Ito. Yan. Asan pa regalo ng Lola? Ay, yung pasalubong ng Lola. Ito. Ito. <laughs> Fox. Tapos, ano pa, Allyza?
Ah.
Ay, ayun, ayun. Ayun. Ayan, regalo. Ay, pasalubong pa ng Lola.
Yung hindi laruan ba?
<laughs> Tapos, andito pa yung pusa. Yung maganda.
Mm.
Pusang
Yeah.
gumagalaw. Yan, at saka nagngingyaw. Yan. Oh, gumagalaw siya. Pangyawin mo nga, nyaw.
No, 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 no!
<laughs>
No! No, no. Sige, ka.
Oh, hayaan mo siya. <laughs> Ayun, nagnyaw. <laughs> Ay, baka nakita yung mga fish kaya siya nagnyaw. <laughs> Mga fish natin.
Ito chocolate.
Ayun, chocolate. Pasalubong ng lola. Si Allyza, hindi pa nag-aalmusal, nag-chocolate na. Ano? <laughs> Oh. Ginagawa ng pusa. Hmm. Nagnyaw. Hindi makita. Ah, natulog. Natulog na. <laughs> Okay.
Ano?
Ayaw na. Sige, tabi mo muna. Mamaya mo naman. Louis? <laughs> Yeah. <laughs> Talaga. <laughs> Dance ka nga, be.
Bye.